Okay mga buddy. Ah, uh, itong device nito kasi mga buddy, ito, nag-identify ito kung aswang ka o hindi. So pagka aswang ka, tunog, tutunog ito eh. Okay, ngayon i-testing ko ito ngayon eh. Ngayon ito. Testing ko ngayon sa akin.
Aswang ka.
Oh, oh, dari na.
Aswang.
As aswang ako.
Aswang ka.
Si Jinjin, aswang.
Aswang ako mga buddy.
Hindi.
Oh.
Hindi.
Aswang ako.
Si Jinjin, si Jinjin.
As aswang ako mga buddy. Kasi taga-Capiz kasi ako eh. Dahil dahil lang mariki ko. Wala pa nga eh.
Hindi na pinapagiging
Kasi, kasi patunayan natin to kung totoo to.
si Dad.
Itong device nito mga buddy. Ito. I ano ko, i-testing ko to kay kay Jinjin mga buddy.
Jinjin.
Eh, si Jinjin oh. Ay, wala.
Aswang.
Tumunog. Tumunog. Ibig sabihin mga buddy, yung yung lahi ko mga buddy, nalipat kay Jinjin. Aswang din pala si Jinjin mga buddy.
Ayoko.
Oy, eh, hindi nga eh, pag, kasi itong device na ito nga eh, nakaka-detect ng ano, kung may lahi kang aswang. Ngayon, itatry ko ngayon kay Mami. Kay Mami, kay Mami.
Ako na.
Hindi muna, eh,
Si Marie Chrisman.
ay, hindi, si Mami muna para ano.
Ayoko.
Si Mami muna, si Mami, si Mami. Oh, sige. Ito mga buds.
Hindi ko aswang eh.
Hindi nga, kasi nga, taga-Capiz nga tayo. Eh, tayong original. Oo, ngayon. Eh, si Mami ito. Ito na mga buds, oh. Ito. I-ano ko ngayon. I-testing ko ngayon kay Mami, kay Mami. Oh. Hello.
Aswang na.
Ah.
Hindi na.
Hindi.
Aswang din pala si Mami, mga buddy.
Si Jinjin aswang man.
Hala. As aswang din pala si Mami.
Si Marie Chrisman aswang man.
Oh, ibig sabihin talagang ano talaga. May. Ngayon, dito natin malalaman mga buddy kung talagang uh, pure talaga kami na aswang mga buddy sa amin sa Capiz.
Bye-bye.
Oh, so ngayon, i-ano namin kay Kwan, kay Marik. Kasi ayaw niya maniwala eh. Oh, ngayon, titesting natin, titesting natin.
No, maano si Jinjin, no?
Oh, oh, ayan, yan, yan si Jinjin, oh. Oh, parang gusto na mangagat ni Jinjin, oh.
Na, na, na.
Parang gusto mangagat. Oh, eh, pero itesting natin kay Marikik.
Kapisa sa imo.
Ito. Oh, testing natin kay Marikik.
Oh. Parehas sa taas na.
Hala, tumunog.
Ayaw na.
<laughs> Hala, tumunog. I- ibig sabihin, ibig sabihin, may dugong aswang din si Marikik.
Aswang si Dada, aswang si Jinjin, aswang ako, aswang ka man.
Oh, oh, so, aswang ako, si Mami aswang, si Jinjin aswang, si Marikik aswang.
Iya, iya. Nandito pa. Si Jinjin, wala tinitan. Amwa.
So, confirm mga buddy nga kami taga-Capiz. Aswang kami. Oh.
Amwa. Amwa.
Ito na yun. Patunay.
Hindi ko aswang.
Oh. Ulitin ko mga buddy ha. Oh, ito. Oh, oh, ito to.
Amwa.
Ala, totoo talaga. Aswang talaga. Eh, si tumunog eh.
Ano?
Tumunog, ala, wala na. Hindi ah. Hindi nga eh. Ano na tayo? Yung ano na tayo? New generation aswang na tayo ngayon. Oo. Eh, new generation na tayo na aswang. Ay, na, ay, basta ang kanya. Hindi natin na ano, nga may pagtanggihan na aswang na tayo talaga. Oo. Oo.
Hindi mo na matuon.
Oo. Eh, si, oh, okay, i-try ko kay Jinjin.
Oh, si Jinjin.
Jinjin. Kay Jinjin. Oh, Jinjin.
Jinjin.
Jinjin, oh, i-try kay Jinjin. Hala, Jinjin.
Masakit pa man. <laughs>
Hala, aswang gid siya. Aswang.
Ugoy, ugoy, oy. No, no, no.
Hala, aswang gid siya si Jinjin niya. Nagtunog din niya yung device niya.
Hindi mo matuon.
Ah, naamoy gid niya. Tuod gid niya mga buddy ah. Nga may lahi kami ang aswang niya kay nagtunog gid yung device niya. Oh, kita niyo mga buds?
So,
Oh, hala. Amo na.
baw,
Amo na kanya kami original na mga aswang niya sa Capiz.
baw,
Yung mga aswang sa Iloilo, tapos sa ibang lugar, mga ano na lang na sila ya, mga waslik na lang na sila ya.
baw, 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 baw.
Ayo kayo ayo, ara no. Oh. Eh gusto mo i-try i-try liwat?
Hindi na, hindi na pagkuha na. Ah.
Hindi, try na itong liwat kay. Ah, sige na, steady ka lang para ano.
Hindi na magtunog.
Ala, <laughs> aswang gid. As, nagtunog. Aswang.
Ipos na ako ba ito?
Aswang gid niya. Ala. Eh, latawa gani si Jinjin, okay, wala gani yaw. Pokoy na siya, lipay gani siya nga may lahi siya nga aswang yaw.
Oh, Jinjin, no, de, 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 de.
Oh, nanto, oh, sige.
Oh, di na madidi sa mami yung.
Ayan, oh, si, oh, si, oh, si Jinjin na, ang iyagi ng didi na, may unod nga ng dugo.
Ikos na marikos, kaya didi si Jinjin. Di, pustas na.
Oh, Jinjin, oh, didi ka lang na, may dugo na, may dugo. <laughs>
Ayaw ko
Oh, sige na mga buds. Ah, good evening and God bless.
Bye.